Ang ah, Duterte ay brand. Hindi lang yan brand ng ah, pamumuno. Yan ay brand ng pag-asa. Kasi yan na lang ngayon ang hinahawakan ng taumbayan na may pag-asa <clears throat> na mapapabuti ang buhay ng ordinaryong Pilipino kapag bumalik ang mga Duterte. Napakalaking hamon yan, no? Lalong-lalo na kung sino ang tatakbo sa mga Duterte pagka-presidente. Dahil nga, may sinabi rin si Presidente Duterte, no, na tingin nyo kung bukas eh, magiging presidente ang ating vice president, eh magbabagong lahat. Siyempre hindi, no? Kasi it will take time. Pero ang ah, ang nangyari nung nagkaroon ng ganyang deklarasyon, nabuhay ang pag-asa ng taumbayan. Uy, huwag muna tayo mawalan ng pag-asa nga, no? Dahil baka naman magkaroon na naman ng pagkakataon na bumalik ang isang pamilya na napatunayan nila na kaya nila magsilbi sa taumbayan. So sa akin, yung excitement na idinulot ng <clears throat> Duterte three, uh, Duterte three announcement ay dahil nga nagkaroon ng bagong pag-asa ang lahat.